Hmm. Huh. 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 Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya si for kids. Ang Pagpildi sa mga demonyo. Si Jesus. Ugang iyang mga disipulo mitabok sa dagat sa Galilea sa Gerasenes. Kini lugar sa mga daghang negosyanteng Grego. Nahimamat nila ang usa ka tawo <gasps> nga adunay daotan nga mga espiritu. <gasps> nga nagpuyo sa Osaka Minterio. Eh, <gasps> kanunay siyang nagsyagit o gisamaran ang iyang kaugalingon sa mga bato. Giingnan <gasps> ni Jesus ang mga espiritu sa pagbiya. Ayaw kami eh Jesus. Ingon sa mga espiritu, huwag sila mihilap. Ang akong ngalan kay Legion, kay kami, Daghan miingon ang lalaki. Adunay daghang mga daotang espiritu nga ani asulod kanako. Hmm? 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 Bueno, kinahanglan ni mong muhawa sa iya. Miingon si Jesus. Huh? Hmm? wala kay kapilian. Nahadlok ang mga daotang espiritu. Sa unahan, may dakong panun sa mga baboy. Sige, apan ipadala kami nga sa mga baboy. Ingon ang lalaki. O kinigibuhat ni Jesus. Iyang gipasulod ang mga daotang espirito sa mga baboy. mga baboy na buang. Ang tibok pa nun, may dali paglugsong sa titip nga pang-pang ngadto sa lanaw o nga lumos. Huh? Huh? Ang mga tao nga nag-atiman sa mga baboy, misugilon sa tanan sa lungsod sa nahitabo. Nabalaka sila kay nalumos ang mga baboy na ilang panginabuhi. Daghang panon sa mga tao miadto sa menteryo. Nakita nila na giayon ni Jesus ang lalaki. <tiped> Kain na hadlok ang panon sa mga tao, mihangyo sila kang Jesus sa pagbiya. Ang lalaki mihangyo ng muban kang Jesus. Si Jesus mitubag pabilin dinhi. Sultihi ang tanan sa akong nabuhat. Gibuhat sa lalaki ug ang tanan nahingang ha. Magduwa karon tinuod o bakak. Gihangyo ni Jesus ang tao sa pagpabilin aron iyang masulti sa tanan ang gibuhat ni Jesus alang kaniya. sama pi